Sa bughaw na buhangin, doon ako maghintay. Abutan man ng takip silim ang pag-ibig ko'y ikaw. Pambihira yan. Good morning, good morning, good morning, good morning. Ayan, mga idol. Napakaganda ng panahon na naman. Pambihira yan. Sana makarami ho tayo sa araw na ito, mga idol. Araw ng Linggo. Ayun na, Nobyembre 23. Ang ganda ng karagatan ng Guiuan, Eastern Samar, mga idol. Time check muna tayo, mga idol. Asan ang araw? Ay, pambihira. Natatabunan na ng kakapalang kaulapan. Ang oras, alas 6:32. Yan, medyo maagap tayo ngayon, mga idol, oh. Oo, dahil makuan ngayon ang pagsagwan. Ganadong-ganado tayo magsagwan dahil tingnan nyo naman ang karagatan, mga idol. Ang sarap magsagwan sa panahon na ito. Kaya naman si Sagwan ni Tatay ay lubos na nagpapasalamat ho sa inyong walang sawang panonood at suporta ho sa ating mga magagandang pelikula. Thank you so much, everyone. Okay, antabayanan nyo na lamang, mga idol, oh, pagka naabot na ho natin yung ating sinasadyang fishing spot. Stay safe, mga idol, and enjoy watching. Ayos, mga idol, andito na ho tayo sa ating sinadyang fishing spot. Maganda pa rin po ang panahon. Ayan, mga idol, bahura po yan, oh. Ayan, dyan tayo maghahagis, mga idol. At siyempre, ang ating pamain, mga idol, ay naturalmente, hipon na naman yan, mga idol. Ayan. Kahit papaano, mga idol, ay marami-rami din, mga idol, ang ating pamain ngayon. At ang ating gamit na hook ay 564. Ayan, at ang nylon ay numero 10. Ayan ho, mga idol, painan na po natin, mga idol, ho.
Yan, yung isang hipon mga idol, hatiin natin sa dalawa para yung ating dalawang nagamit ay mapainan natin. Okay, ating hagis na ho, mga idol. Unang hagis. Ayan. Pag kinagat yan mga idol, aba, matik yan mga idol. Huli yan. Yung ating nylon, eh, yan na lang mga idol. Ubos na. Pag kinagat ito mga idol, aba, matik yan, huli yan. Oh, yan mga idol, huli. Unang hagis mga idol. Aba, anong klase ito? Aba, kanuping mga idol. Ayos. First catch mga idol ah. Ayan. Itong buntot mga idol, wag ho natin sinasayang to dahil nakakahuli pa ito. Okay, ating hagis muli mga idol. Nariyang palaka. Ayan dyan mga idol, may kanuping dyan mga idol. Pag kinagat na naman yan mga idol, aba, matik yan mga idol. Huli naman yan. Ayan mga idol. Huli na naman. Ay sus, pambihira, isdang bato. Hagisan muli natin mga idol. Yan. Pag kinagat yan mga idol, kahit isdang bato yan mga idol, huli pa rin yan. Pambihira yan. Ayan, huli agad. Ano ka, isdang bato ka pa ba? As, pambihira. Isdang bato muli. Okay lang, masarap na paksiw yun mga idol. Okay. Hagis muli natin mga idol. Pag kinagat na naman yan mga idol, aba, matik yan, huli naman yan. Ayan, huli na mga idol. Aba, ayan, yan na gusto natin, kanuping. Painan muli natin.
Nariyan pala ka. Yung kanuping, mga idol, nariyan pala. Pambihira yan. Pag kinagat yan, mga idol, aba, kanuping muli ito. Yun. Kinagat agad. Kinagat agad, mga idol. Ano yan? Aba, aba. Dalawa. Isdang bato. Pambihira yan. Tatakaw nito kung klaseng isda. Painan muli natin, mga idol. At siyempre, hagis muli natin. Pag kinagat yan, mga idol, malapit lang ang hagis natin. Pag kinagat yan, aba, huli yan. Ayan na naman, mga idol. Huli na naman. Ay, pambihira ka. Isdang bato na naman, mga idol. Masarap na paksiwin. Hagis muli natin. Nag-switch pala tayo ng nylon, mga idol. Dahil ito eh, maiksi na. Pag kinagat na naman yan, mga idol, aba, huli na naman yan. Aba, aba, ayan na naman, huli na naman, mga idol. Ano ka? Aba, kanuping. Uy, sumasabit pa. Pambihira yan. Ayan. Sumasabit ka pa. Kanuping, mga idol. Painan muli natin. Okay, ating hagis muli. Ayan. Pag kinagat na naman yan, mga idol, aba. Matik yan, mga idol, huli naman yan. Aba, ayan na naman. Huli na naman, mga idol. Kanuping na naman siguro ito. Ayun. Ay pa. Aba. Aba, mga idol, dalawa. Pambihira yan. Ayos. Ayun. Ganyan ka lang. Dadalawa-dalawa na sila, mga idol.
Okay. Ating hagis muli, mga idol, oh. Ayan, mga idol. Pag kinagat na naman yan, aba, matik yan. Dalawa na naman to, pambira yan. Yun. Aba. Hinablot agad. Dalawa ka pa ba? Dalawa pa ba? Aba, dalawa na naman. Yan. Dalawa na naman, mga idol. Ayos. Magandang pangitain to, mga idol. Mukhang jajackpotin tayo ngayon. Pambira yan. Huwag lang ho kayong maingay, mga idol, ho. Baka mambulilyaso, mga idol, yung ating pagkakajackpot ngayong araw, mga idol, ho. Manood lang ho kayo, mga idol. Huwag lang kayong maingay. Okay, ating hagis muli. Ayan, pag kinagat na naman yan, aba, matik, dalawa na naman, pambira yan. Ayan. Okay. Oh, isa na lang. Hagis muli natin, mga idol, oh. Ay, loko. Ulitin natin ang paghagis, mga idol. Ayan. Perfect na naman ang ating hagis, mga idol. Kaya pag kinagat na naman yan, aba, matik. Huli na naman yan. Yan na naman. Okay. Oops. Oops. Ay, ay. Pambihira. Kita niyo, mga idol, ibang klase na ho. Okay, ating hagis muli. Ayan. Pag kinagat na naman yan, mga idol, kahit anong uri ng isda yan, pagka kinagat yan, huli yan, pambira yan. Ayan. Huli na naman, mga idol. Ayos. Kanuping na naman to, panigurado yan, mga idol. Ayan. Ah, sabi ko na. Kanuping na naman. Oops.
Ihagis muli natin, mga idol. Ayan, pag kinagat na naman yan, aba, huli yan, mga idol. Ayan, mga idol, aba, aba, huli na naman, pambihira yan. Aba, lumalaban, mga idol, lumalaban. Aba, ay, pambihira. Kaya naman pala, malaki, mga idol. Loko ka, wag mong tatarapin yung kuwan ko, ah. Lumayo-layo ka, pambihira ka. Hahagisan kita ng ba, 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 ba. Okay, ating hagis muli, mga idol, oh. Ayan, pag kinagat naman yan, mga idol, aba, matik yan, mga idol, huli naman yan. Aba, aba. Ayan, mga idol, oh. Aba, lumalaban. Aba, lumalakas. Aba, aba, anong klase ito? Di bali, anong klase ito? Di bali, ang importante, mahalaga, mahuli ho natin to. Ano kaya to? Ay, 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 pakol. Pakol pala, mga idol. Uy, nalunok, mga idol. Agoy, agoy, agoy. Nalunok ang ating hook. Lagyan ulit natin ng isa pang hook, mga idol, ho. Okay, mga idol, nalagyan ho natin. Painan muli natin, pambihira yan. Ba. Okay, ating hagis muli, mga idol. Ayan, pag kinagat na naman yan, mga idol, aba, huli yan, pambihira yan. Ayan, mga idol, huli na naman. Okay, huli na naman. Aba, kanuping, mga idol. Huwag kang kumandi yan, ha. Painan muli natin, mga idol.
Okay, ating hagis muli. Ayan, pag kinagat na naman yan, aba, kanuping na naman yan, mga idol. Aba, ayan na naman. Huli na naman, mga idol. Uy, loko. Pakol. Ihagis muli natin, mga idol. Ayan. Pag kinagat na naman yan, mga idol, aba, matik yan. Huli yan, mga idol. Ayan na naman. Kanuping na sana, pambihira. Kanuping yan. Ayan, sabi ko na yan. Kanuping, mga idol. Tipot lang kayo diyan. Hagis muli natin, mga idol. Ayan. Pag kinagat na naman muli yan, mga idol, kanuping na naman yan. Pambihira yan. Ayan, mga idol, huli na naman. Aba. Aba, medyo malakas, ah. Pakol siguro naman ito. Pakol ba? Pakol, asa na? Asa na? Ay, ay, pambihira. Lapu-lapu pala. Yun, oh, mga idol, oh. Lapu-lapu ang ating nahuli. Mahal ang kilo nito, mga idol, pag buhay nating binta. Oops! Tipot lang diyan. Bira kayo. Painan muli natin. Pain natin tong buhay, mga idol. May lapu-lapu pala diyan, mga idol. Baka mayroon pang mas malaking lapu-lapu pag nakita itong ating pamain, mga idol. Naku, hahablutin yan, mga idol. Ihagis muli natin. Ayan. Pag kinagat na naman yan, mga idol, naku. Lapu-lapu sana. Uli, pambihira yan. Aba, aba, ayan na naman. Lapu-lapu sana uli, pambihira yan.
Ay. Pakol, mga idol. Kala ko lapu-lapu. Pakunti na, mga idol, ang ating pain. Itong mga buntot, sisimutin lang ho natin yan. Nakakahuli pa yan. Okay, ating hagis muli, mga idol. Pag kinagat yan, mga idol, matik yan, mga idol. Huli yan. Aba? Aba? Ay. Nakawala. Last pa naman na pain yun. Pambihira yan. Wala na, mga idol, pain. At saktong-sakto, nag-uumpisa ng lumakas ang hangin, mga idol. Pambihira yan. Kaya uwi na ho tayo, mga idol. Wala na tayong pamain. Ang ating huli, mga idol. Yan, oh, makakabenta ho tayo nito, mga idol, oh. Marami-rami yan, mga idol. Fresh na fresh, mga idol. Bili na kayo, mga idol. Oh, 120 lang ang kilo nito, mga idol. Yung mga ganito, mga idol, 120 lang sa atin, mga idol. Doon sa palengke, mga idol, eh, 250 ang kilo nito. Sa akin, eh, 150 lang yan, mga idol. 120 lang, mga idol. Oh, bili na kayo, mga idol, oh. Okay, sige, mga idol, ah. Si Sagwan ni Tatay, mga idol, ay muling nagpapasalamat ho sa inyong walang sawang panonood at suporta ho sa ating mga pelikula. Sa susunod muli, mga idol, nawa'y nariyan po muli kayo para antabayanan na yung ating susunod na pelikula. Pambihira yan. Kaya naman, thank you so much, everyone. Bye-bye.